Mira? Nasaan ka, Mira?
Ano po yun, Nay?
Kumain ka na ba ako?
Opo, Nay. Kakatapos pa nga lang po natin, di ba? Ay, wala tayo, Nay.
Mira, alam mo bang bago ka iwan sa akin ng iyong ina, hinabilin niya sa akin na
Palakihin kita na maging mas matatag kaysa sa kanya. Ayan na naman tayo, Nay eh.
Eh, sinasabi ko lang. Lalo na't matanda na ako at malapit na
Nay, ano ka ba naman? Matagal pa po yan. Makikita niyo pa po akong maging successful. Kasamahan niyo pa po ako sa graduation ko, di ba? Ah, sige na, Nay. May gagawin pa po ako sa klase bukas. Tulog na po kayo. Pagod lang to. Okay lang ako.
Alis na ako, Nay. Bye, Nay.
Okay guys, so mag-roll call muna tayo. Simulan natin kay Miss Winona, Miss Sherilyn, um, Miss Mia. Ano yun? Ah, hindi ko lang.
Hello? Sino po sila? Opo, ako nga po. Po, sige po, papunta na po ako. Nay? Nay? Nay, okay ka lang po ba? Paano ka po napunta dito?
Excuse me? Excuse me po? Kayo po ba yung kamag-anak ng pasyente?
Opo, Dok. Kumusta po yung lola ko?
May pagkakaalam ka bang history ng sakit ng lolo mo?
Wala naman po.
Nag-run kasi ako ng series of tests kasi may kakaiba akong napansin sa lola mo. And we found out na may Alzheimer's disease siya.
Alzheimer's? Ano pong kailangan namin gawin? May gamot po ba? Paano po namin siya matutulungan?
So, ngayon po, wala pa po tayong lunas para sa Alzheimer's. Pero may mga paraan po tayo para pabagalin ang paglala ng sintomas.
Lalabas mo muna ako, Dok.
Nay, alam mo ba ang thesis?
Ano yun, Apo?
Isa yun sa kailangan, Nay, para makapagtapos ako. At mukhang may chance nga kayo makuha yung top eh.
Mana ka talaga sa akin, Mira.
Siyempre naman, Nay, kaya konting push pa po para makita niyo ako magtalumpati sa stage. May naiisip na nga po akong intro eh. Gusto niyo po bang marinig? Nay, gusto niyo po bang marinig? Nay, gutom pa po ba kayo? Nay, huwag niyo na po ulitin yung ganong biro niyo, ha?
Anong biro, anak?
Pinatay niyo po ba yung takure?
Oo. Dapat maging responsable ka na. Lalo't magiging magulang ka na rin. Paano na si Mira niyan?
Ah, ako si Mira, Nay. Ah, namatay yung mama ko nung pinanganak ako. Tanda niyo po ba? Nay, tanda niyo pa po ba nung bata ako? Lagi tayong magkasama. Lagi niyo akong sinasamahan sa school. Binibilhan niyo rin po ako ng banana cue kapag uwian. Nay, alam mo ba? Lagi mo akong kinakalaro noon. Lagi niyo akong tinatawag na Mira ko. Tanda niyo rin po ba yung takot niyo tuwing umakyat ako ng puno? Tanda niyo po po ba yun, Nay?
Mira, apo ko.
Opo, Nay. Si Mira, ako si Mira, yung apo niyo. Kaya ko to, Nay. Nay, napanaginipan po kita kanina. Ikaw daw po yung kasama ko sa graduation ko. Ang saya-saya natin dun, Nay. Namimiss ko na pong magkwento sa inyo ng mga araw ko. Namimiss ko na rin po yung mga sermon niyong paulit-ulit. Namimiss na kita, Nay. Isang taon na rin nung huli kitang makausap. Pero salamat, Nay. Salamat sa walang sawang pagpapalaki sa akin. Ngayon po, kaya ko ng sarili ko. Kaya magpahinga na po kayo, Nay.
Hindi masabi ang nararamdaman, di makalapit. Sadyang nanginginig na lang mga kamay na sabik sa piling mo. Ang iyong matang walang mintis sa pagtigil ng aking mundo. Ako'y alipin ng pag-ibig mo. Handang ibigin ang isang tulad mo.